Oh guys, tingnan nyo po yung mga ano namin, mais namin ni Lolo.
Ito, ito, ito.
Tapos, may mga malalaki dito.
Balik na rin yung ano. Guys, tuloy-tuloy. Tignan nyo guys, kamo, dala-dalawa ang bunga, kamo.
Dalawa ang bunga.
Ito.
Guys, tingnan nyo.
Oo, dala-dalawa na ang bunga niya. Oh guys, oh. So,
Ayun na.
meron na silang bunga.
Uy. Tingnan nyo to guys. Kalaki na ng mga mais. Tingnan nyo to, oh. May flowers na rin. Ay. Layo na hulog.
Tignan naman guys.
Tingnan nyo itong mama to. Oh. Ang, ang mais ng lolo ko. Oh. Oh. Masarap yan. Mga mais. Ito, oh, Lola Eli. Para kay Lola Eli. Oh. Hmm.
Balik rin mo yung camera.
Eh, di ko na mabaliktaran eh.
Namatay, bumalik yung tinanim ko ako.
Nawala na ang mga natanim. Tingnan nyo to. Hmm.
Wow, wala pa naman.
Hmm? Tingnan nyo to. Oh. Ang dami ng mga mais.
Nagtataba na sila. Opo. Lupa kasi.
Tingnan nyo ito yung mga to. Hindi ko, hindi namin alam kung kanino ba yan. Aray. Aray.
Ang laki na. Kamo, malaki pa sa akin.
Malaki na. Kay, kaysa sa kanya. Kay lolo ko.
Dala, dalawa bunga, oh.
Malaki. Hmm, dalawa.
Ang laki na ng bunga. Huwag kaya doon sa taas, ma. Lambot yan.
Aw!
Ah, <laughs> may iwan na yan. Ah, doon ka sa taas, dumaan.
Good sand.